Ano, walang tumutulong. Walang patungan yung ano. Yan. And then, lalagay ko na yung aking fish sauce. Yung patis. Lagyan natin siya ng patis. Dito sa ano. Yan na yung pang-asin nyo. Wala nang iba. Asin nyo ay patis. Yan. Patis yan. Tita Virgie, can you please hold?
Hindi pa.
Ah, nandiyan pa ba? Tita Virgie. Sige, ito na lang. Konti lang. Oh, yan. Yan, pampalasa.
Konti lang, kung konti lang tira mo.
Pampalasa. Konti lang daw, sabi ni brother, ang tira. O, di ba? Sarap.
Ano sa flight na
Pwede mo siyang lagyan konti pang tubig para gusto mong may sauce ng konti.
Meron ko.
Kagaya nitong sa akin, ito yung tuyo. Lagyan ko siya ng kaunti. Nandyan! Kwarto.